Miss Zsa Zsa Padilla may pangbubuking sa KimPau. True pala daw umano kumakalat na mag-asawa vibes sila. Hindi scripted, talagang nakakakilig. Himlay malala. Parami na ng parami ang nakakakita kung gaano kaseryoso si Paulo Avelino sa kung anong meron sila ni Kim Chiu. Kapwa mga artista na mismo ang naglalayag sa kanila. Matatandaan na ilang beses na rin nakatrabaho ni Miss Zsa Zsa itong si actress. Kaya alam din ang mga nagdaang love life at pain. Ngayon na may Paulo Avelino na, maging siya ay kilig at natutuwa din. Happy na happy na mapabilang sa The Alibi Projects. Hindi lang si Direk Jojo ang makakapaglabas ng mga ganap ng dalawa. Damay na din si batikang actress. Abangers na rin sa magaganap na conference. May katuwang na si Direk sa pangbubuking. Ayon nga sa mga reactions ng fans at supporters, thanks Miss Zsa Zsa Padilla. Simula sa Showtime, ganyan na din siya kakulit. Manang-mana din si Ate Karylle. Pansin ko lang, mga batikang artista, gustong-gusto nilang makatrabaho ang KimPau. Bukod kasi sa lakas ng chemistry at impact sa taong bayan ay very professional. Mahuhusay talaga sila. Nagsama-sama nga ang mahuhusay na artista na i- na-reveal na rin kahapon kaya lalong na-excite ang taong bayan. Sa ikaapat na pagkakataon, pabibilibin na naman tayo, pahangain na naman tayo ng dalawa. Tiyak na panibagong award na naman ang makukuha nila ngayong taon. Anong sa inyo rito?